Neil? Okay, Neil, sandali lang ha. May papabili ako sa'yo. Anong bibilin mo kay Lola?
20 pesos.
Naku, nahulog pa yung pambili.
Ano bibili mo kay Lola?
I don't remember.
<laughs> 20 pesos na potato.
20 pesos potato.
Magkano pera mo? Patingin. Kasya ba yan?
1, 2, 1, 2, 3.
Okay, sige. Bili ka na. Nahulog pa. Kompleto pa kaya yun?
Meron akong potato and juice.
Anong binili mo?
Hmm?
Anong binili mo?
Potato and a juice.
Patingin, taas mo.
Ito sa juice, jelly juice.
Bakit may juice? Sobra ba yung perang binigay sa'yo ni Mama?
Ah.
Paano ka ba't meron kang pambili ng juice?
Cause it's free.
Free? Sino nagbigay sa'yo?
Lola, libre. Libre.
Wala ka ng sukli.
Wala na.
Wala na, oh, happy yun.
Sabi kaya ko na kay Lola.
Happy na tayo. Uwi ka na?